Hi guys, kain tayo. Ayan, may nahanap ako sa Asian store na ano, ano ba ito? Karamay. Hi guys! Hello, hello! Ayan. So, ngayon lang ako mag-i-intro. Patapos na po. Ay, tapos na pala. Tapos na po ang trabaho ko. Ayan. 4:35 na. Pauwi na po ako. And today is Monday. So, hindi ako masundo ni Mister kasi may game yung anak kong panganay. So, tinawagan ko sila kanina. Isasama daw niya si Lucas sa football field. At si Sofia naman ay nasa kaibigan niya. So, ayan. So, tara guys. Samahan niyo akong umuwi para hindi ako mag-isa. <laughs> So, 11:15 pala ako nag-start kanina. Kasi may pa-meeting si Madam sa trabaho. Instead na, <laughs> nasingit yung Ilocano. Instead na 12:15 ay 11:15 po ako nag-start. Ayan. Ang ganda-ganda ng weather, guys. So, ayan. So, I'll see you later. Ayan, guys. <laughs> Nasa si Sofia, oh. Nag-wave siya. <laughs> So, ayan. Ay, sa wakas, nakauwi na din. Ayan, dumaan muna kasi ako kanina sa ano, guys, sa Asian store. Bumili ako ng bagoong. Ayan. Kasi nga, maliban sa rice ay bagoong is life. <laughs> Rice is life and bagoong is also life. Kailangan natin siya. Ayan. Ay, at nakakain na nga yung mag-aama ko, kaya ako naman ang kakain ngayon. Yan, ito yung bagoong na nabili ko, guys. Ito yung ulam ko, yung niluto ko pa kahapon. Parang ano siya, menudo, na kulang-kulang <laughs> yung ano, sahog. Ano, nilagyan ko lang siya ng mamasitas at nakabili din pala ako nito, guys, niya. Karamay. Ewan ko sa Tagalog. Ano bang Tagalog nito? Basta karamay sa, naglaway na ako. Karamay sa aming mga Ilocano. Kainin ko to mamaya. So, ayan. Sofia, namuro ka go eat. Nandito sa loob sina Sofia. Nadatnan ko sila dito sa bahay kasama yung kaibigan niya.
Pinapalabas ko sila kasi ang ganda-ganda ng weather. Ang bango. Bagoong balayan. So, ayan, kain tayo. Sarap. May kalamansi sana. Kain lang muna ko, guys, ha.
Det lover jeg.
You want? Sit. Ah, very good, happy. Sit. Get it. Come. Very good. Ayan, guys. Ayan, oh, kain tayo ng ano, <laughs> di ba? Katatapos ko lang kumain, kakain na naman ako.
Det var ikke med vilje.
So, ayan, guys. Kain tayo ng karamay.
Au!
Be careful. Kung naririnig nyo, maingay na. Pati aso maingay. Sofia! Ano ito na? <laughs> Ah. Nay, happy? <laughs> So, ayan, guys.
Jeg skal ha spagetti.
Nakauwi na lahat.
Vil du ha spagetti?
At yun yung araw namin today. Bilis ng oras. 7:50 na ng gabi. <laughs> So, ayan. Ito, oo, maliwanag pa din.
Nei.
Pasado alas 7 na. So, yan. Ano naman ginawa ko kanina umaga? Yun, nag-prepare ng pagkain ng mga bata. Yung mga lunch boxes nila. Tapos kanina umaga, napakaagang pumunta ng kindergarten ni Lucas kasi gusto niyang mag-breakfast doon. Kasi kapag nagbre-breakfast yung bata doon sa kindergarten is by 8 na i-deliver na. Kung hindi naman is after 8:30. Sophia, what's that? So, yan. After that, ay, yun. Hva er det de holder på med da?
Hæ?
Det er noen som klatrer på barnehagen. May mga umaakyat sa kindergarten, yung mga teenagers kasi. Se på de. Nasa tuktok na sila ng... Kjenner dere de? Do you know them?
De der?
Mhm.
Nei, Nei, men det var andre klasse.
Marites.
Det er andre klasse nå.
So, yun. After nga
Det er en ball på taket.
Nagligpit, tapos gumawa ng dinner, tapos si Mister nang bahala kanina, siya nang nagsundo sa mga bata. Or actually, si Lucas lang ang sinundo niya kasi hindi nga pumasok si Isaac sa academy niya kanina, football academy. Kasi may game siya kaninang 4:30, eh, yung academy niya is from 2 to 4. Why is he outside?
So, ayun. So, hindi kinaya ng bata. Pero, nag-attend nga siya sa game niya. And, <laughs> nanalo sila. Ang ano niya. Minsan tong anak kong panganay is kinakausap namin kasi kapag natatalo sila, medyo ano siya. Pero syempre, gano'n naman siguro tayo <laughs> lahat. Medyo disappointed siya. Pero pag natatalo sila, makikita mo na talaga, mararamdaman mo na disappointed siya kasi hindi talaga siya umiimik. Pagkaupo niya sa sala, hindi yan umiimik kasi nga natalo <laughs> sila. Pero kapag nanalo naman sila, ayun. Talagang, ano naman, kwento ng kwento. So, yun. Ano nga siya kanina, humirit siya kanina na kung pwede daw manood siya ng Arsenal game tonight. Sabi ko, ano, pagbigyan ko na. Pero first game lang kasi late na. Pag matapos na the whole game, eh, may pasok siya bukas. Yan, di ba? Ang dami-dami kong kwento, mga mamshis. Hindi ko na kinaya, mga mamshis. Tama na, baka kung ano ang mangyari sa ating tiyan. Saan ko ba ilalagay itong ano ko, phone ko? Ayan. So, ano ba yung kwento ko kanina tungkol sa, di ba ang lapit? <laughs> Lapit ng aking face. Ano ko ba pwede? Sa panganay, yung tungkol sa panganay ko na ano, kapag kinakausap namin siya na okay lang, ayaw talaga, mga mamshis. Ayan. Yan. Na okay lang na minsan matalo sila, ganyan talaga ang buhay, hindi lahat ng pagkakataon ay nananalo. Na kailangan niyang tanggapin ang pagkatalo nila. Ganun talaga, ganun ang ano, magtsatsa ako, di ba? Kung ano-ano na lang ang inaano ng tiyan ko. Pero <laughs> okay, tapusin ko muna. <laughs> Ang dami pumapasok sa isip ko na kung ano yung maalala kong ikwento sa inyo, yun yung ayan. So, yun, kinakausap namin yung anak namin panganay na hindi nga siya, na kailangan nga niyang tanggapin kapag natatalo yung team niya kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay sila yung mananalo. As long as ginawa niya yung best niya at masaya siya doon, yun ang importante. Yun ang lagi namin sinasabi sa kanya. Kasi nga minsan umuuwi siyang disappointed kasi nga talo sila. Pero ganun talaga ang buhay. Hindi lahat ng oras ay panalo. So, ayan. At ugali ko talagang magtsaa, guys, paggabi.
At least hindi na kape kasi tingnan niyo ang tiyan ko, parang ano, <laughs> 4 months. 4 months feeling. <laughs> So, ayan. Ano ba itong gusto kong sabihin? <laughs> Hindi na kape. Kasi nga dati nagkakape talaga ako pag gabi. Pero ngayon na ano ko na tong tsaa. So, ayan. So, I think dito ko na tatapusin, guys. Itong walang kaano-anong vlog ko na ito. Pagpasensya nyo na, bahay, trabaho, bata, asawa, ako. <laughs> Yun lang. Yun lang ang ano, kwentong pamilya. At yung mga ginagawa, ano namin sa araw-araw lang muna ang ating mga vlog. Kasi nga, dito lang naman muna tayo sa bahay. Hindi pa tayo makakalabas, hindi pa tayo makakapamasyal. Kasi kailangan mo nang magtrabaho. <laughs> Pumasok ang mga bata sa eskwela. So, ano. So, thank you so much for watching and please don't forget to like, share, and subscribe in our channel. O, diba? Kinain na. <laughs> Maraming salamat, guys. God bless everyone. We love you and please take care. Bye!